Karamihan sa mga lalaki ay hindi napapansin na ang kanilang ari ay tumatanda tulad ng kanilang puso, utak, o buto. Kung ito'y iyong pababayaan, hindi mo lang mawawala ang paggana nito, mawawala rin ang iyong kumpiyansa, dangal, at pagiging malapit sa iba. Ako si Yar Laura, isang urologist at propesor na medisina na may mahigit 30 taon ng karanasan sa pagtulong sa mga lalaki na manatiling malusog. Ang aking focus ay tulungan ang mga nakatatandang lalaki na protektahan, hindi lamang ang kanilang sexual na pagganap, kundi pati na rin ang kanilang pagkakakilanlan. Ano kung sabihin ko sa iyo na ang pinakamalaking banta sa iyong sexual na kalusugan pagkatapos ng 60 ay hindi ang pagtanda, at na ang mga simpleng pang-araw-araw na gawi, hindi mga gamot, ang maaring ayusin ito? Sa videong ito, ibabahagi ko ang 5 paraan na suportado ng agham para sa mga lalaking mahigit 60 na pangalagaan ang kanilang ari. Walang mga gimmick, tanging tunay at praktikal na hakbang na maaring magbago ng iyong kalusugan at panatilihin kang nabubuhay ng buo. Siguraduhin manatili ka hanggang sa dulo dahil ibubunyag ko ang isang panghuling bonus na tip na bihirang banggitin ng mga doktor, ngunit maaring maiwasan ang isa sa pinakamasakit na kondisyon ng ari na nakikita natin sa mga nakatatandang lalaki. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click ang buton na iyon at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang praktikal na payo sa kalusugan na partikular sa edad na ginawa para sa iyo. Kung ang paksang ito ay tumama sa iyo, i-type ang isa sa mga komento. Kung may nararamdaman kang dapat kong pagbutihin o ipaliwanag na mas maayos, i-type ang dalawa. Ang iyong feedback ay tumutulong sa akin na mas mapagsilbihan ka. Simulan natin sa unang at marahil pinakamisunderstood na bahagi ng pag-aalaga sa iyong ari habang tumatanda. Ang panatilihin itong aktibo. Dahil ang totoo, kapag tumigil ka sa paggamit nito, sinisimulan itong mawala ng iyong katawan. Manatiling aktibo sa sexual, kahit walang pakikipagtalik. Kapag nakakausap ko ang mga lalaking nasa 60 s pataas, isa sa pinakakaraniwang maling akala na naririnig ko ay, siguro tapos na ang aking sexual na buhay. Marami ang tahimik na tinanggap ang ideya na ang sexual na paggana ay kumukupas sa edad at wala silang magagawa tungkol dito. Pero hayaan mo akong magsabi ng isang mahalagang bagay. Hindi lamang hindi totoo ang paniniwalang iyon, ito pa ang maaring maging dahilan ng pagbaba ng paggana. Ang iyong ari, tulad ng iyong mga kalamnan, puso, o utak, ay umaasa sa paggamit para manatiling malusog. Kapag ito'y hindi aktibo sa mahabang panahon, bumababa ang daloy ng dugo, nawawala ang pagkalastiko, at nagsisimulang mag-atrophy ang mga tisyo. Hindi ito taktika ng pananakot, ito'y pangunahing pisyolohiya. Ang terminong ginagamit natin ay penile disuse atrophy, at ito'y mas karaniwan kaysa sa inaakala ng karamihan. Pero ang magandang balita, ito'y ganap na maiiwasan. Ang sexual na aktibidad, kasama na ang masturbasyon, ay hindi lamang tungkol sa kasiyahan, ito'y tungkol sa pagpapanatili. Sa pamamagitan ng regular na pagpapadaloy ng dugo sa lugar, Pinapanatili mo ang kalusugan ng tissue, supply ng oxygen, at paggana. Isipin mo ito bilang pag-unat ng kalamnan para hindi ito maging matigas sa paglipas ng panahon. Kung ang pakikipagtalik o solong pagpapasigla ay hindi posible o komportable sa ngayon, okay lang iyon. May iba pang mga paraan tulad ng paggamit ng medical na inaprobahang vacuum erection device o pagsali sa mga ehersisyo sa pelvic floor na sumusuporta sa sirkulasyon at paggana. Ang pinakamahalaga ay huwag kang maging idle. Tumutugon ang iyong katawan sa paggamit, anuman ang iyong edad. Bukod sa pisikal na benepisyo, may isa pang mahalagang aspeto, ang dangal at pagkakakilanlan. Para sa maraming lalaki, ang sexual na sigla ay konektado sa kung paano nila nakikita ang kanilang sarili. Kapag ito'y nagsimulang mawala, madalas na nawawala rin ang kumpiyansa. Pero ang pananatiling aktibo sa sexual sa anumang paraan na gumagana para sa iyo ay makakatulong sa iyong maibalik hindi lamang ang pagganap kundi ang pagmamalaki. Hindi ito tungkol sa pagiging kagaya mo noong 25, kundi sa pananatiling konektado sa kung sino ka ngayon, bilang isang lalaki na may karunungan, karanasan, at halaga. Nakita ko ang mga lalaking nasa 70s na muling nakontrol ang kanilang sexual na kalusugan sa pamamagitan lamang ng unang hakbang na ito. At madalas, kapag ginawa nila ito, nagsisimula ring bumuti ang iba pang bahagi ng kanilang kalusugan. Ito'y isang ripple effect, kumpiyansa, pagiging malapit, motibasyon, lahat ito'y konektado. Ngayong alam mo na ang kahalagahan ng pananatiling aktibo sa sexual, hayaan mo akong ipakita ang isang bagay na kasing kritikal. Isang bagay na inaakala ng bawat lalaki na kontrolado niya hanggang sa huli na ang lahat. Pag-usapan natin ang kalinisan. Panatilihin itong malinis sa tamang paraan. Maaring halata ito, pero pagkatapos ng 3 dekada ng paggamot sa mga lalaki, masasabi ko na ang tamang kalinisan ng ari ay isa sa pinakapinapabayaan ngunit lubos na mahalagang anyo ng pangangalaga sa sarili, lalo na habang tumatanda. Nakakita ako ng napakaraming lalaki na pumasok sa aking opisina na may mga impeksyon, iritasyon, o mas malubhang kondisyon dahil lamang walang nagturo sa kanila kung paano linisin ang kanilang sarili ng tama. Hindi ito tungkol sa pagiging marumi. Ito'y tungkol sa hindi pag-alam kung paano nagbabago ang iyong katawan sa edad at kung paano iakma ang iyong pangangalaga. Habang tumatanda, nagiging masensitibo ang balat, bumabagal ang tugon ng immune, at hindi na kasing bilis ng katawan na labanan ang bakterya o pagalingin ang iritasyon. Ibig sabihin, ang kalinisan na sapat noong ikaw ay nasa 30s, 40s ay hindi na sapat ngayon. Kung ikaw ay hindi tuli, mas mahalaga ito dahil ang bakterya, pawis, at patay na balat ay maaaring mag-ipon sa ilalim ng foreskin, na humahantong sa mga impeksyon tulad ng balanitis o mga kondisyon na nagpapataas ng panganib sa kanser sa ari. Kanser, at hindi ito bihira. Halimbawa, ang Brazil ay may isa sa pinakamataas na rate ng kanser sa ari.
At ang pangunahing dahilan ay mahinang kalinisan. Ang panganib na iyon ay hindi nawawala sa edad. Ito'y tumitindi. Pero simple ang solusyon. Hugasan ng marahan gamit ang maligamgam na tubig at banayad. Walang amoy na sabon, walang malupit. Hilahin pabalik ang foreskin kung mayroon ka nito. Banlawan ng maigi, at pinakamahalaga, patuyuin ng maayos. Ang kahalumigmigan ay maaaring maging lugar para sa pagdami ng bakterya, lalo na sa mga tupi ng balat. At palaging linisin pagkatapos ng sexual na aktibidad, ang mga likido mula sa puki, lubricant, o kahit natural na pawis at langis ay maaaring makagambala sa balanse ng malusog na bakterya sa balat. Isang minuto lang ito, pero ang maliit na pang-araw-araw na gawin na ito ay maaaring magligtas sa iyo mula sa masakit na impeksyon, masamang amoy, o mas malubhang bagay. Ang nakakagulat sa maraming lalaki ay ang emosyonal na pagbabago na dala nito. Kapag inaalagaan mo ang iyong ari tulad ng pag-aalaga mo sa iyong ngipin, puso, o hitsura, nagsisimula kang maging iba ang pakiramdam tungkol sa iyong sarili. Mas malinis, mas kumpiyansa, mas kontrolado. At iyon ay makapangyarihan, lalo na sa isang mundo na madalas na nagsasabi sa mga nakatatandang lalaki na tumabi o sumuko sa kanilang katawan. Pero ang kalinisan ay simula pa lamang. May iba pang kailangan mong malaman, isang bagay na hindi pinag-usapan ng karamihan hanggang sa nagdulot na ito ng malubhang pinsala. At nagsisimula ito sa kung ano ang nangyayari sa panahon ng pagiging malapit kapag hindi ka pa ganap na handa. Pag-usapan natin ang isang nakatagong panganib na halos walang nagbabala. Iwasan ang sexual na aktibidad na may semi-erect na ari. Maaaring magulat ka dito, pero ito'y isang bagay na madalas kong nakikita sa aking klinika. Mga lalaking hindi sinasadyang nasasaktan ang kanilang sarili sa panahon ng pagiging malapit dahil lamang hindi nila alam ang mga panganib ng pakikipagtalik bago sila ganap na tumigas. Maaaring parang maliit na detalye ito, lalo na kapag ang pagnanasa at ang sandali ang nangunguna. Pero ang pagsubok sa pagtagos na may semi-erect na ari ay maaaring magdulot ng pinsala na naipon sa paglipas ng panahon, at ang mga kahihinatnan ay maaaring magbago ng buhay. Hayaan mo akong maging malinaw. Ang iyong ari ay hindi lamang isang tubo ng balat. Sa loob, ito ay isang maselang estruktura ng mga daluyan ng dugo, esponghang tissue, at makinis na kalamnan. Kapag hindi ito ganap na matigas, wala itong sapat na suporta para mapaglabanan ang presyon. Kaya naman ang pagpilit dito na gumana bago ito handa ay maaring humantong sa tinutukoy natin bilang microtraumas, mga maliliit na panloob na pinsala na maaring hindi magdulot ng sakit kaagad, pero unti-unting bumubuo ng scar tissue sa ilalim ng ibabaw. Sa paglipas ng panahon, ang scarring na ito ay maaring tumigas at hilahin ang nakapalibot na tissue, na humahantong sa tinutukoy bilang Peyronie's disease. Kung hindi mo pa narinig ito, ito'y isang kondisyon na nagdudulot ng masakit na pagkakakurbada ng ari, Minsan ay sobrang malubha na nagiging mahirap o imposible ang pakikipagtalik. Nakipag-usap ako sa maraming nakatatandang lalaki na masyadong nahihiya na banggitin ang mga pagbabagong napansin nila, hanggang sa huli na para sa konserbatibong paggamot. At ang totoo, karamihan sa kanila ay walang ideya na umiiral ang panganib na ito. Hindi sila naging pabaya, sila ay hindi lang alam. Kaya naman gusto kong sabihin sa iyo ngayon, dahan-dahan. Ang iyong kalusugan, kaginhawahan, at kumpiyansa ay lahat nakasalalay sa pagtrato sa iyong katawan ng may pasensya at paggalang. Ang paghihintay hanggang sa ikaw ay ganap na tumigas bago ang pakikipagtalik ay hindi lamang mas ligtas, ito ay mas matalino. Pinoprotektahan ka nito mula sa pangmatagalang pinsala at tinitiyak na ang sexual na aktibidad ay nananatiling kasyasya at walang sakit. Gumamit ng mga lubricant para bawasan ang alitan. Maglaan ng oras sa foreplay o pagpapasigla. Makipag-usap sa iyong kapareha kung nakakaramdam ka ng presyon na madaliin, hindi ito sulit sa panganib. At kung gumagamit ka ng mga gamot o tulong para sa ereksyon, hayaang gawin nila ang kanilang trabaho ng buo bago magpatuloy. Ang simpleng pag-iingat na ito ay maaaring magligtas sa iyo ng mga taon ng discomfort at frustrasyon. At hindi ito tungkol sa pagiging marupok. Ito'y tungkol sa pagiging alam at empowered. Ngayong naintindihan mo na kung paano protektahan ang iyong katawan sa panahon ng pagiging malapit, kailangan nating ilipat ang ating focus sa isang bagay na nakakaapekto hindi lamang sa katawan kundi sa utak. At ito'y isa sa pinakamalaking nakatagong banta sa tunay na koneksyon at pagnanasa sa mas matandang edad. Pag-usapan natin ang hindi inaasahang gastos ng sobrang pornograpiya. Limitahan ang porn, i-maximize ang tunay na koneksyon. Gusto kong magsalita ng tapat, lalaki sa lalaki. Nabubuhay tayo sa panahon na ang access sa adult na content ay mas madali kaysa dati, at para sa maraming nakatatandang lalaki, lalo na ang mga single, balo, o nakakaramdam ng pagkadiskonekta, maaring kakiramdam na ito'y isang hindi nakakapinsalang paraan para panatilihing buhay ang pagnanasa. Pero pagkatapos makipagtulungan sa libu-libong pasyente sa loob ng maraming taon, masasabi ko sa iyo na ang nagsisimula bilang paminsan-minsang ginhawa ay maaaring dahan-dahang maging kapalit ng isang bagay na mas malalim at mas kasyasya, at maaari nitong agawin sa iyo ang koneksyon na nararapat sa iyo. Ang totoo, ang sobrang paggamit ng pornograpiya ay muling iniware kung paano tumutugon ang utak sa arousal. Madalas nitong sinasanay ang isip na umasa sa isang napaka-espesipikong uri ng pagpapasigla, mabilis, visual, at nag-iisa. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa tinutukoy natin bilang desensitization, kung saan ang tunay na buhay na pagiging malapit ay hindi na nagdudulot ng parehong kasabikan. May mga lalaking nasa 60s at 70s ang nagsabi sa akin na nalilito sila. Mayroon pa rin silang pagnanasa, pero kapag kasama ang kapareha, hindi tumutugon ang kanilang katawan tulad ng dati, at iniisip nila na may sira sa loob nila. Pero sa maraming kaso, hindi ito pisikal.
Ito'y psikolohikal na kondisyon na dulot ng sobrang pagkakalantad sa porn. Higit pa rito, ang sobrang paggamit ng porn ay maaring lumikha ng mga damdamin ng kahihiyan, pag-iisa, at mababang pagpapahalaga sa sarili, lalo na kapag ito'y nagiging pribadong gawain na pumapalit sa tunay na pagiging malapit ng tao. Nagsisimula kang magduda sa iyong pagkalalaki, sa iyong kakayahang makipag-ugnay, at sa iyong halaga sa isang relasyon. Iyon ay isang mabigat na pasanin, lalo na kapag dinaranas mo na ang mga emosyonal na hamon na maaring dulot ng pagtanda. Hindi ako narito para magpakaulol, walang paghusga, pero hinikayat ko ang moderation. Gamitin ito ng kaunti, kung kailangan, at tumuon sa halip sa muling pagbuo ng iyong natural na mga landas ng arousal sa pamamagitan ng alaala, imahinasyon, o tunay na emosyonal na pagiging malapit. Maaring mangahulugan ito ng mas maraming oras sa foreplay, bukas na pag-usap sa kapareha, o simpleng pagpapahintulot sa iyong sarili na makaramdam ng walang presyon o inaasahan. Ang pagnanasa ay hindi namamatay sa edad. Kailangan lang nito ng ibang uri ng atensyon. Ang paglilimita sa porn ay hindi nangangahulugang pagsuko sa kasiyahan. Nangangahulugan ito ng pagbabalik nito sa mas malusog at mas makabuluhang paraan. Ito'y tungkol sa pagbabalik ng iyong katawan at isip sa pagkakasundo upang maranasan mo ang tunay na koneksyon, hindi lamang pagpapasigla. At sa pagsasalita tungkol sa pagkakasundo, may isa pang huling piraso sa puzzle na ito na nagdudulot ng lahat. Ang pundasyon na sumusuporta, hindi lamang sa iyong sexual na kalusugan, kundi sa iyong kabuuang sigla. Ito ang nagbibigay lakas sa iyong kumpiyansa, pagganap, at kakayahang tamasahin ang buhay ng buo. Pag-usapan natin ang pamumuhay. Unahin ang pamumuhay kaysa sa mga gamot. Kung may isang katotohanan ang natutunan ko pagkatapos ng mga dekada ng paggamot sa mga lalaking mahigit 60, ito ay ang iyong pamumuhay ay makikita sa iyong sexual na kalusugan higit pa sa anumang reseta. Marami sa aking mga pasyente ang pumupunta na umaasa sa isang magic na gamot, isang mabilis na solusyon upang maibalik ang nararamdaman nilang nawala. Pero ang katotohanan ay walang gamot ang makakalaban sa kapangyarihan ng pare-parehong malusog na gawi. Ang iyong pamumuhay ang gasolina na nagtutulak sa lahat. Mula sa iyong daloy ng dugo, hanggang sa iyong mga antas ng hormon, hanggang sa iyong mental na talas, at ang iyong kakayahang mag-perform at maramdaman ang iyong sarili uli. Ang koneksyon sa pagitan ng pamumuhay at sexual na kalusugan ay hindi lamang anekdotal, ito'y biolohikal. Ang ereksyon ay umaasa sa magandang daloy ng dugo. At ang daloy ng dugo ay nakasalalay sa kalusugan ng iyong puso at mga daluyan ng dugo. Kapag naninigarilyo ka, umiinom ng labis, o kumakain ng hindi tama, sinisira mo ang mga daluyang iyon at nililimitahan ang sirkulasyon sa pinakamahalagang bahagi ng iyong katawan, kasama na ang iyong ari. Ang erectile dysfunction ay madalas na isa sa mga unang babala ng sakit sa puso, At ito'y paraan ng iyong katawan na bumubulong na may mas malalim na mali. Pero narito ang magandang balita. Bawat malusog na pagpili na ginagawa mo ngayon ay may agarang at pangmatagalang epekto. Kapag tumigil ka sa paninigarilyo, bumubuti ang iyong sirkulasyon sa loob ng mga araw. Kapag binawasan mo ang alkohol, maaring magsimulang magbalanse muli ang iyong testosterone. Kapag nagsimula kang maglakad ng 30 minuto sa isang araw o kumain ng mga pagkain na sumusuporta sa kalusugan ng mga daluyan tulad ng mga berry, madahong gulay, at matatabang isda, hindi mo lang pinapahaba ang iyong buhay, pinapayaman mo ito. Bumabalik ang iyong enerhiya, tumitibay ang iyong kumpiyansa, at dahan-dahang sumusunod ang paggana. Ang pinakagusto ko ay ang panonood sa isang lalaki na napagtanto na ang kanyang katawan ay hindi sira. Ito'y tumutugon, naghihintay sa kanya na muling magpakita at alagaan ito tulad ng pag-aalaga nito sa kanya sa lahat ng mga taon. Nakita ko ang mga pasyente na lubos na nagbago sa pamamagitan lamang ng pagbabago sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Mas maayos ang kanilang tulog, mas marami silang tawa, muling nakikibahagi sa kanilang mga kapareha at sa buhay mismo, at tumitigil sila sa pag-asa sa mga gamot dahil nakabuo sila ng isang mas matibay na pundasyon. Kaya bago ka kumuha ng isa pang reseta, abutin ang iyong sapatos sa paglalakad, pumili ng tubig kaysa sa whiskey, unahin ang pahinga, makipag-ugnay sa iba. Ang iyong katawan ay nakikinig sa kung paano ka nabubuhay, hindi lamang sa kung ano ang iniinom mo. Bonus tip: matulog ng walang panloob. Maaring parang maliit na detalye ito, halos masyadong simple para maging mahalaga, pero sa paglipas ng mga taon, natutunan ko na madalas ang pinakatahimik na gawi ang may pinakanakakagulat na epekto. Ang pagtulog ng walang panloob ay isa sa mga gawi na iyon. At kapag naunawaan mo kung bakit, magbabago ang iyong pag-iisip tungkol sa kaginhawahan sa gabi at pangmatagalang kalusugan. Sa panahon ng tulog, ang iyong katawan ay pumapasok sa isang natural na estado ng pag-aayos at regulasyon. Para sa mga lalaki, bahagi ng prosesong iyon ay ang mga kusang ereksyon na nangyayari sa buong gabi. Isang bagay na ganap na normal at mahalaga para sa pagpapanatili ng kalusugan at oxygenation ng erectile tissue. Pero kapag nagsusuot ka na masikip o mahigpit na panloob, lalo na ang mga brief o snug-fitting sleepwear, maaring hindi mo namamalayan na pinipigilan mo ang iyong ari sa panahon ng mga nocturnal erections na ito. Sa paglipas ng panahon, ang presyong iyon ay maaring humantong sa iritasyon ng tissue, nabawasang daloy ng dugo, at sa ilang kaso, ang pagunlad ng panloob na scarring. Ang scarring na iyon, lalo na kapag hindi napapansin sa loob ng mga taon, ay maaring humantong sa kondisyon na tinutukoy bilang Peyronie's disease, isang masakit na pagkakakurbada ng ari na mas karaniwan sa mga nakatatandang lalaki kaysa sa inaakala ng karamihan. Ang simpleng pagpili na matulog ng hubo o sa maluwag na boxers ay nagbibigay daan sa iyong katawan na natural na maibalik ang sarili nito nang walang hindi kinakailangang alitan o kompresyon. Maaaring parang maliit na pagsasaayos, pero nakita ko itong gumawa ng tunay na pagbabago para sa mga lalaking sinusubukang panatilihin ang kaginhawahan, paggana, at kumpiyansa. At kung iniisip mo na, maaari bang maging mahalaga ang ganitong simpleng bagay?
Hintayin mo hanggang marinig mo kung paano nagkakakonekta ang lahat ng mga gawain na ito. Dahil kapag pinagsama mo ang mga ito, may makapangyarihang bagay na nagsisimulang mangyari. Konklusyon, alam ko na para sa maraming lalaki, lalo na habang lumilipat tayo sa ating 60s at higit pa, ang pag-uusap tungkol sa sexual na kalusugan ay maaring maging hindi komportable, kahit na hindi kinakailangan. Pero ang totoo, ang iyong relasyon sa iyong katawan ay hindi nagtatapos sa edad, ito'y nagbabago. At ang kung paano mo ito inaalagaan ngayon ay mas mahalaga kaysa dati. Ang mga pinag-usapan natin ngayon, ang panatilihin ang iyong ari na aktibo, pagpapanatili ng tamang kalinisan, pagprotekta sa iyong sarili sa panahon ng pagiging malapit, paglilimita sa sobrang pagpapasigla mula sa porn, pamumuhay ng malusog na pamumuhay, at kahit ang pagtulog ng walang panloob, hindi lamang ito mga medical na tip, kundi mga maliliit na kilos ng paggalang sa sarili. Ang bawat isa ay nagpapatibay sa iyong dangal, iyong sigla, at iyong koneksyon sa kung sino ka. Nagkaroon ako ng pribilehiyo na tulungan ang hindi mabilang na mga lalaki na muling matuklasan ang kumpiyansa sa kanilang katawan. Hindi dahil hinabol nila ang kabataan, kundi dahil pinili nilang magmalasakit, manatiling nakikibahagi, at ituring ang kanilang sexual na kalusugan bilang isang makabuluhang bahagi ng kanilang kabuuang kagalingan. Hindi ka nag-iisa kung tahimik kang nahihirapan o hindi sigurado kung saan magsisimula. Ang magandang balita, hindi kailanman huli ang lahat. Ang bawat araw ay nag-alok ng pagkakataon na gumawa ng isang bagay ng iba, gumawa ng isang mas magandang pagpili, at gumawa ng isang hakbang tungo sa muling pagkontrol. Ang iyong kalusugan ay hindi tumutukoy sa iyong halaga, pero ito'y sumasalamin sa iyong atensyon. At kapag inaalagaan mo ang iyong sarili sa mga simpleng, makapangyarihang paraan na ito, makikita ito sa kung paano ka naglalakad, kung paano ka nakikibahagi sa iba, at kung paano mo nararamdaman sa loob. Salamat sa pagiging narito at sa paggawa ng iyong kalusugan bilang prioridad. Ginawa mo na ang mahalagang unang hakbang na iyon. Ngayon, sabay nating tahakin ang landas na ito. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyo o nagpaisip sa iyo ng isang tao na kailangang marinig ito, gawin mo kaming pareho ng pabor. I-hit ang like button at ibahagi ito sa isang kaibigan, iyong kapatid, o iyong tatay. At siguraduhin mag-subscribe dahil ang kalusugan ng mga lalaki ay hindi dapat maging bawal na paksa, at hindi kailanman huli ang lahat para magbago. Ang iyong pinakamahusay na mga taon ay maaaring nasa unahan pa.